Magandang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Michael Estabillo, isang estudyante sa Unibersidad ng Pan Pacific at kasalukuyang kumukuha ng kursong edukasyon sa sekondarya. Ang pahayag na "Ako ay isang biyayang natatanggap ko habang ginagawa ko ito" ay nagpapahiwatig na ang bawat isa sa atin ay likas na mayroong halaga at natatanging pagkakakilanlan. Tayo ay biyaya hindi lamang dahil sa ating pag-iiral, kundi dahil sa kakayahan nating umaksyon, magpasiya, at humubog ng sarili nating pagkatao. Ang ideyang ito ay naglalagay ng diin sa kahalagahan ng pagtanggap sa sarili. Sa halip na ipilit ang pagiging katulad ng iba o sumunod lamang sa mga panlabas na inaasahan, ang pahayag ay nagtuturo na ang ating ako ay isang biyaya na tinatanggap sa pamamagitan ng pagkilala at pagpapahalaga sa ating sariling uniqueness. Halimbawa, sa ating pang-araw-araw na buhay, maaaring madama natin ang presyon ng lipunan na magbago o umayon sa pamantayan ng iba. Ngunit sa pagtanggap sa ating sarili bilang isang natatanging biyaya, natututo tayong pahalagahan ang ating kalakasan, kahinaan, at mga karanasan na naghuhubog sa atin. Ang ating pagkatao ay hindi lamang isang simpleng pag-iral. Ito ay isang dinamikong proseso na nangangailangan ng kalayaan upang pumili, kakayahan upang isakatuparan ang mga desisyong iyon, at responsibilidad upang yakapin ang mga resulta ng ating mga aksyon. Ang kalayaan ay hindi nangangahulugang paggawa lamang ng anumang nais natin, kundi ang paggawa ng mga bagay na umaayon sa ating mga prinsipyo at halaga. Ang kakayahang ito ay nagbibigay daan sa atin na hubugin ang ating landas, habang ang responsibilidad ay nag-aanyaya sa atin na harapin ang mga hamon at bunga ng ating mga pagpili. Ang ating pagmemeron ay natatangi, walang iba makakakumpleto ng ako na meron tayo. Kaya't ang pagtuklas ng ating bokasyon o layunin ay isang personal na paglalakbay. Ang kaligayahang ayon sa pahayag ay matatagpuan sa ating kakayahan kilalanin at isabuhay ang ating mga natatanging katangian at layunin. Halimbawa, ang isang tao na naglaan ng oras upang tuklasin ang kanyang mga hilig at talento ay may mas mataas na posibilidad na maramdaman ang katuparan sa buhay. Sa halip na ipilit ang mga bagay na hindi umaayon sa kanyang pagkatao, pinipili niyang isabuhay ang kung ano ang tunay na mahalaga sa kanya. Ang pagtanggap sa ating sarili bilang biyaya ay maaaring maging isang hamon, lalo na sa harap ng mga panghuhusga ng iba o ng ating sarili.
insecurities. Gayunpaman, ang prosesong ito ay mahalaga upang maabot ang tunay na kaligayahan. Ang pagtanggap na ito ay nangangailangan ng malalim na pakikipag-ugnayan sa ating sarili at sa ating kapwa. Ang pagtanggap sa sarili ay isang mahalagang bahagi ng pagiging tao. Tulad ng ating natutunan sa klase, ang pagkilala at pagtanggap sa sarili ay hindi lamang tungkol sa pagdiriwang ng ating mga tagumpay at talento kundi pati na rin ang pagyakap sa ating mga pagkukulang. Sa pamamagitan ng ganitong proseso, natutuklasan natin ang ating tunay na pagkatao at natututo tayong magpasiya ng naaayon dito. Halimbawa, sa tuwing kinikilala natin ang ating mga kahinaan, natututo rin tayong maghanap ng mga paraan upang mapabuti ang ating sarili. Sa halip na sundin ang inaasahan ng lipunan o gaya ng iba, pinipili nating bumuo ng landas na tapat sa ating sariling halaga at layunin. Ayon sa ating mga aralin, ang tunay na kaligayahan ay hindi nakakasalalay sa pagkamit ng materyal na tagumpay o sa pagsunod sa mga pamantayang itinakda ng iba. Ito ay nagmumula sa pagiging totoo sa ating sarili at sa ating mga desisyon. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ay nagbibigay sa atin ng direksyon sa buhay na nagiging pundasyon ng ating kaligayahan. Kapag natututunan nating tanggapin ang ating sarili, mas nagiging malinaw ang ating mga layunin. Halimbawa, kung kilala natin ang ating mga hilig at talento, mas madali tayong makakapili ng mga desisyong magdadala sa atin sa landas ng katuparan. Ang pagtanggap na ito ay hindi lamang isang hakbang tungo sa personal na kaligayahan, kundi nagbibigay daan din upang maambag natin ang ating sarili sa kapakanan ng iba. Ang proseso ng pagtanggap at pagkilala sa ating pagkatao ay hindi laging madali. Maraming beses ang lipunan ay nagtatakda ng mga inaasahan at pamantayan na maaaring magparamdam sa atin ng kakulangan. Ngunit ang pahayag na ito ay nag-aanyaya sa atin na magpatuloy sa pagninilay at pagtanaw sa ating sariling halaga, kahit pataliwas ito sa sinasabi ng lipunan. Halimbawa, kung ang isang tao ay may pangarap na tila hindi pangkaraniwan, maaaring madama niyang pinipigilan siya ng mga inaasahan ng iba. Sa kabila nito, ang pagiging tapat sa sarili at sa sariling layunin ay nagbibigay ng lakas upang magpatuloy. Ano man ang sabihin ng mundo, ang pahayag na "ang ako ay isang proseso" ay sumasalamin sa katotohanan ng ating paglalakbay bilang tao.
Hindi tayo natatapos bilang isang kumpleto at perpektong nilalang sa isang iglap. Sa halip, tayo ay patuloy na nabubuo sa bawat karanasang pinagdaraanan natin, sa bawat pagkakamali at sa bawat tagumpay na ating nararanasan. Tulad ng tinalakay natin sa klase, ang karakter ay isang tuloy-tuloy na proseso ng pagkatuto at paghubog ng ating sarili. Sa buhay, hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng mga pagsubok at pagkakamali. Ngunit ito ang mga pagkakataon kung kailan natutuklasan natin ang ating lakas, kakayahan at ang tunay na halaga ng ating mga prinsipyo. Sa gitna ng mga pagsubok, natututo tayong kilalanin ang ating mga kahinaan at tukuyin ang mga hakbang na magpapabuti sa atin. Halimbawa, kung tayo ay dumaan sa isang mahirap na hamon tulad ng pagkabigo sa isang layunin, natututo tayong magtanong sa ating sarili: "Ano ang naging pagkukulang ko? Ano ang aking natutunan mula rito?" Sa ganitong paraan, nagiging bahagi ang bawat karanasan sa proseso ng ating paghubog bilang ako. Ang buhay ay puno ng liko at liko-liko. Walang sinuman ang makakaraan ng walang pagkakamali at pagkadapa. Ngunit ang mahalaga ay ang ating kakayahang bumangon at magpatuloy. Sa klase, natutunan natin na ang buhay ay hindi isang simpleng diretsong landas kundi isang masalimuot na proseso na nangangailangan ng lakas ng loob, pagtanggap at pananampalataya. Sa gitna ng mga pagkakamali, mahalagang tanungin ang ating sarili kung ano ang talagang mahalaga. Halimbawa, sa panahon ng matinding krisis tulad ng pagkawala ng mahal sa buhay o kabiguan sa trabaho, natututo tayong magtuon sa mga bagay na may tunay na halaga tulad ng pamilya, pagkakaibigan, at pananampalataya. Ang bawat karanasan ay bahagi ng ating tuloy-tuloy na proseso ng pagiging ako. Ang ating lakas, kahinaan, tagumpay at pagkabigo ay nagtutulungan upang hubugin ang ating pagkatao. Sa bawat hakbang ng ating paglalakbay, natutuklasan natin ang ating layunin at ang mga bagay na mahalaga sa atin. Ang mahalaga ay hindi tayo natatapos sa ating kasalukuyang estado. Sa halip, patuloy tayong nagbabago, natututo, at nagiging mas malapit sa ating tunay na layunin sa buhay. Ang proseso ng pagiging ako ay isang biyayang hindi natatapos, isang patuloy na paglalakbay tungo sa pag-unlad at katuparan.